Hi mga guys, magandang araw, welcome sa aking YouTube channel. Uh, share ko lang itong video na to at nakakitaan ko kasi si best friend ng minimal defect. Uh, usually nangyayari naman talaga to pag sobrang tagal na ng unit. Usually nasa seven years na. Ito kasing uh, engine block niya, sa may cylinder head niya, may nakakitaan akong tagas ng langis. Ayan, yan, yan, oh, ayan. Pag pumapalo yung piston, tsaka yung valve niya, ayan, napupwersa, lumalabas yung langis.
Oh!
So, ibig sabihin yan, may tagas, meron siyang problema. Uh, ayun ang alamin natin. This video, share ko sa inyo kung paano ayusin to, i-fix tong minimal defect na to.
Alamin na rin natin kung kailangan bang galawin yung makina.
So, tumatagas yung langis niya sa may bandang ibabaw, yung tinatawag na cylinder head. So, mga guys, samahan nyo ako. Punta na tayo sa shop. Actually, kaya naman natin to sanang i-fix, kaya lang medyo matrabaho at saka wala akong tools para dito.
So tara na, let's go! Alright mga guys, andito na nga tayo sa shop. So una nating gagawin, bibili tayo ng pyesa. So unang hakbang, kumuha na muna ng gasolina. Yung gasolina kasi gagamitin panglinis ng mga dumi ng makina. Uh, magandang panglinis to, tanggal lahat, pati mga na, namuo na, yung matagal nang hindi natatanggal na langis. Siguradong tunaw sa ano, gasolina. So gagamit tayo ng paintbrush para maabot din yung mga sulok-sulok, yung mga singit-singit ng ano, makina. So tuloy-tuloy lang.
Wow!
Sa gasolina talaga kitang-kita na natunaw lahat ng mga dumi, mga mantsa. So magbabaklas na tayo. Ang ginamit natin dito yung ano, yung pa-curl o elbow na ano, na wrench.
So tuloy-tuloy lang tayo rito pagbaklas. Okay yung elbow kasi ano, hindi mo na kailangan magbaklas pa ng ibang mga nakaharang sa ibabaw. So madali siyang madukot kasi sa cylinder head nasa ibabaw yung tornilyo niya.
Sa mga guys, hindi ko pala nasabi kanina, itong brand ng motor ko ay Honda C B one two five C G X. twenty sixteen ko to na avail sa kasa. Uh, shout out Wheeltek, sa Wheeltek to.
So after natin matanggal lahat ng mga tornilyo, yung apat na tornilyo niya, uh, huwag nating gamitan ng matalas na ano para sungkitin yung ano. Gamit tayo ng martilyo. Kunting tik-tik lang yan, kunting uga lang. Ayan, aangat na. So iwas din sa gasgas. So tanggalin na natin.
Medyo mainit-init pa kasi galing sa biyahe. So dahan-dahan. Ito na yung itsura niya. Ayan. Ayan yung goma niya, yung nakaikot na yan, yan yung gasket. Ah, lilinisin muna natin. Tanggalin natin yung mga natuyong ano, langis, yung mga namuong langis. So after natin malinis, alamin natin yung gasket kung pwede pa ba, hindi o talagang sira na. So malalaman natin kung okay pa yung gasket. Gagamit tayo ng object o isang flat na bagay. Yan, ilapat natin sa ibabaw. Pag hindi na tumatama yung goma, ibig sabihin talagang magkukos talaga ng leak na. So ibig sabihin, sa sobrang tagal na, natuyo na siya sa init ng makina. So ito na, nakabili tayo ng pamalit na gasket. Ayan. Honda rin yung brand. So meaning, hindi ko lang sure kung ito talaga yung, yung stock niya na ano, pamalit natin. Iba-iba ang presyo niyan sa ano eh, sa online eh. Meron tig nine hundred, may tig five hundred. Dito sa shop na uh, pinuntahan ko ngayon sa San Mateo Rizal ay mababa lang yung presyo nila. So tuloy lang uli ang linis. So linisin din natin yung ibabaw, yung pinagtanggalan ng cover.
Gamit ulit tayo ng matulis na bagay para masungkit yung gasket. Dahan-dahan ang pagtanggal para hindi masugatan yung ating mga kamay at syempre yung pagkakabitan ng gasket para hindi magkaroon ng leak. So dahan-dahan. So may may palatandaan naman yung gasket para masundan nyo yung ano, yung pagbalik nyo ng gasket. Meron niyang marka. Tsaka yung hulma niya, yun lang susundan natin. Alright, kabit na natin. Dahan-dahan lang mga guys. So mga guys, huwag natin kalimutan lagyan ng grasa. Yung grasa ang ginamit dito is tinatawag na high temp, high temperature. Kahit, kahit sobrang init niya, hindi siya kagad na tutuyo. So ang purpose niyan, kaya nilalagyan natin para hindi mag tabi-tabingi yung ano, yung gasket. Susunod lang siya sa flow ng ano, ng hulma niya. So ito yung ginamit nating grasa. Alright mga guys, balik na natin. Kailangan pantay siya pa, pa, pantay siya paikot pagkabit para maiwasan yung singaw. So dahan-dahan lang, tingnan natin mabuti kung ano, lapat na lapat.
Alright mga guys, uh, okay na. Ganda ng pagkakabalik ng ano, cylinder head cover niya. Lapat na lapat at malinis na siya. So alis na tayo mga guys. Tignan natin kung ano ba, uh, ayos pa yung resulta. So ito nga pala mga guys, itong shop na to, dito makikita to sa may bandang San Mateo, Ampid. Ayan, mahuhusay yung mga mekaniko dito at mababait pa. Bukod doon, mura pa yung kanilang mga uh, items na tinitinda, yung mga parts ng mga motor. So ito mga guys, babiyahe na tayo. Salamat sa panonood. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Suporta lang po. Uh, Pakisubscribe na rin ako para masundan niyo yung iba ko pa mga video na ano, uh, ipopost ko dito sa YouTube at sa Facebook na rin, paki-follow na rin. Maraming salamat sa panonood. So mga guys, mabiyahe na tayo para matesting tong ano na to, uh, gasket na in-install. Ingat po ang lahat. God bless. Let's go mga guys.